Mga kaibigan, dito tayo ngayon sa lugar namin at ito ang Rama, Sierra Island. So napakagandang lugar, masarap balik-balikan, iniwanan at binabalikan dahil napakaganda. Kahit islands lang po siya. Nakakamiss ang lugar na ito. So, pupunta kami sa ibang lugar at iikot ko kayo mga kaibigan sa aming magagandang lugar na bukod-bukod at pinagtumpok-tumpok. Parang pagtingnan mo sa malayo, sila ay naka-floating island. So, floating island. So, iikot ko kayo dito mga kaibigan dahil kami ay nasa travel papuntang Catbalogan. So, ito ang ating dadaanan. So, iikot ko kayo at para makita ninyo ang magagandang natures dito sa ating lugar ng Sierra Island. So, bago pupunta ng Catbalogan, ito muna ipapakita ko sa inyo ang ating madadaanang mga puro or mga island. At doon sa dulo, mayroon ditong island na nag-iisang island na maliit lamang siya pero kinakatakutan ng lahat pag masama ang panahon. Okay, doon tayo sa unahan at makikita niyo to guys. Napakagandang tingnan or napakagandang pagmasdan ang mga pulo-pulo na nakikita natin doon sa unahan or sa palibot ng Sierra Island. Napakaganda guys. Ngunit mayroong isang pulo dyan na nakakatakot pag oras ng masama ang panahon. Kaya huwag ka talagang mag-forsige o huwag mong i-force yung sarili ninyong sasakyan na puntahan ang lugar na yan or daanan pag masama ang panahon. Look guys, ipapakita ko sa inyo kung anong pulo yan at anong tawag doon sa pulo na yan na siyang kinakatakutan ng lahat. Okay.
So ito na guys, malapit na tayo sa pulo na kinakatakutan ng lahat. Pag masama ang panahon, huwag talagang dadaan dito. Kasi nakakatakot guys. Mga kaibigan, ito po yung pulo nito. Ang tawag nito ay sa amin, ito ang, anong tawag nito? Ito ang Kagduyong, Kagduyong, Kagduyong or Kagtuyong. Kagduyong ang tawag sa amin. So, narito ang pulo na yan. Ito, isa na rin to sa kasama, basta kasama na ito. At ito ang pinakamatindi, yung isang pulo na katabi dito ay matindi dito pag ito ay madaanan mo na masama ang panahon, nakakatakot talaga dahil napakalaki ng mga alon dito at hindi mo maintindihan kung saan ang direksyon. Kaya nakakatakot mga kaibigan, ito po ang pulo na to. At ang tawag Ayan mga kaibigan, ito na po ang pulo na sinasabi ko sa inyo. Nakakatakot. Maganda siyang tingnan, pero pag once na masama ang panahon, ay talagang nakakatakot siya. Kaya mag-ingat po sa pagdaan dito. So ito po mga kaibigan, papalapit natin para makita nyo ng malakihan, ng malapitan.
So, yan po mga kaibigan, ako may phobia na po ako dito dahil nangyari na noon sa amin ang hindi magandang pangyayari. Kaya mag-ingat kayo mga kaibigan sa pagdaan dito, lalo na pag hindi maganda ang panahon. So magmasid-masid sa panahon dahil ito'y nakakatakot at mahirap na. Mahirap tawirin pag masama ang panahon dahil napakalaking alon, malalaking alon ang mararanasan mo dito at hindi mo alam kung saan minsan ang direksyon, paiba-iba ang direksyon ng hangin. Kaya mag-ingat mga kaibigan sa lugar na ito. Okay. Kaya mag-pray tayo kay God lagi na hindi na maulit ang mga pangyayari na yan at mag-ingat sa pagtawid. Ayan mga kaibigan, pabalik na tayo sa aming lugar. At nakikita na natin ang mga barangay-barangay doon sa dulo. So, yun ang Sierra Island. Pero ito yung pinuntahan natin kanina, kasama ito sa ating pamamasyal, ang City of Catbalogan. Ito po ang ating city, napakaganda mga kaibigan. So, ito po ang downtown namin. Pag nangungumpra kami, bumibili ng kung ano-anong gusto mong nabilihin, dito lang kami nagpupunta sa aming city. So, napakaganda guys. Introduce ko lang sa inyo ang aming lugar. Napakaganda kahit dito kami sa probinsya, pero mayroon din naman kaming magagandang lugar at pasyalan. Hindi ko lang napicturan ang ibang pasyalan dito na napakaganda. Kaya go-go lang mga kaibigan sa panunood at may kasunod pa tayong mga video about sa traveling, sea traveling. So, maranasan din nyo ang buhay probinsya mga kaibigan, on life sa province. So, di ba? Okay. At pasensya na mga kaibigan sa boses ko ngayon kasi medyo may harsh voice ako ngayon. <laughs> So, kita-kits tayo muli for the next video. Thank you so much. God bless everyone.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.